Ang buto ng sinukuan or sangga bracelet ay may kakayahang proteksyonan ang iyong kalusugan pati na rin ang iyong kaligtasan. Ang buto ng sinukuan ay kusang nabibiyak o bumubuka ang buto kapag ikaw ay pinag-uusapan ng ibang tao o nababati o kaya ay nagkatuwaan ng ibang tao. Panlaban sa inggit o palipad hangin, panlaban sa masamang elemento na hindi natin nakikita. Panlaban para hindi matuloy ang, ang masamang intensyon. Sa panahon ng fiesta sa Bohol sa Visayas, ang mga buto nito ay lihim na inilalagay sa bulsa bago magpunta sa pagtitipon.